Ikaw maningil.
Ah.
Go.
Sige, sige, sige.
Maganda kuha.
Sige, sige.
Kaya madidimot yata ako doon. Nakadun ka. Ano ba nagagawa ko doon nila? Wala, ayaw ko. Iba na lang. Mabuti doon na uniforme. Anong petsa? Ados. Tanga na, duty na naman yun ah. Patingin niya.
Eh, pwede, pwede naman na ano, na magsibilyan.
Ay, ikaw maningil.
Ah.
Go.
Sige, sige, sige.
Maganda kuha.
Sige, sige.
Kaya madidimot yata ako doon. Nakadun ka. Ano ba nagagawa ko doon nila? Wala, ayaw ko. Iba na lang. Mabuti doon na uniforme. Anong petsa? Ados. Tanga na, duty na naman yun ah. Patingin niya.
Eh, pwede, pwede naman na ano, na magsibilyan.
May malapit simbahan. Karugtong dito doon sa may Phoenix. Dito naman yung pilahan dito sa gitna. Malapit sa simbahan ito. Yan. Tapos, yung mga unit. Ang mga unit. Ayan. Tapos, ito, marami rito ng nag, ano rin, naghihintay ng pila. Sa Pasimar, ayan. Yun po yung driver na, ano, veteranong driver dito yan. Shoutout po kay Mar, uh, kay Mar po, kay, ano, kay ating membro. Ayan. Magandang lalaki sa lahat ng ating membro. Ayan, oh. Okay, oh. Ito naman po dito sa gitna. Uh, malapit sa simbahan. Thank you. Uh, salamat, salamat. Ayos ang ating magandang lalaki. Matipuno. Gwapong lalaki. <laughs> Pinipigyan. Dito po ito sa may ano, uh, kasi nga dito kami naghihintay naman. Ayan ang mga unit dito. Ayan. Oh. Ayan, may tambay, may alibay, kasi may scatter. Ayan, scatter boy. Natandaan niyo ba yung mukha nito?
Parang nagbablog ka.
<laughs> Una, tatandaan yung mukha nito. <laughs>
Sa jeep na dilaw.
Yan po yung mga ano dyan. Ay, waiting po silang lahat. Mga ano, mga unit. Yan po ang mga dito sa uh, natatandaan ninyo to, ito yung starring po sa aking ano eh. Yung taga ano, uh, taga Antipolo ito. Ito yung isang scatter, uh, bull scatter to. Yeah.
Okay, bye-bye. Pupunta, pupunta na tayo dito sa kabila. Ayun. Ha?
Video yung mga Yung mga tambay.
Nasaan? Okay, <laughs> nakahubad eh.
Paano mo na bisikleta?
Ah, uh, tingnan ko kung may ano rito. Ayan, tat. Ayan. Ito yung mag-i-scatter, mag-i-scatter. Ano yan? Hmm. Saan tayo sa dulo-dulo. Punuan ng jeep dito. Punuan jeep at saka uh, modern na uh, minibus.
Hi, vlogger.
Hello. Uh, magandang tanghali.
Hindi lahat naman sila nagsasapatos.
Ah.
Sige, intro mo.
Ay, sabi ko, sisikat din tayo balang araw.
<laughs> Ano, ano?
Ah, si Bato, paano?
Bato na, si, si, paano si Bato?
Hey!
Mel!
Si Bato!
Tirahin mo na!
Hindi pwede ka rin, duty yung ngayon, baka hindi mo talaga ako yan, hindi promotion yan. Hindi mo siya mangyayari.
Anang.
Si Bato!
Hindi, panalangin ko na ba?
Rono.
Ayan na naman, oh.
Ha?
twenty-three,
Oo.
Eh, ge, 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 ge.
Ha? Panalangin ko na.
seventy-three.
Pre, magbablog tayo, pre. No?
Mel!
Ito, ito, dos.
Intro mo! Si Bato! Anak, antina.
Pare, call mo na nga yung ulit mo. Papunta pala ako doon eh, nagkakala pala.
<laughs> Ito, mga tropa ng ano, sa terminal ng uh, transport dito sa Phoenix Cooperative. Ayan, naghihintay po sila ng mga hello, ang ating hotoy. Shout out po sa kanila. Mga good morning po. Anong oras na? Alas nuwebe na ng tang umaga.
Salang.
Wala pa tayong biyahe. Ay, ay. Mamaya pa tayo makakalis hapon dito. <laughs> Tingga, mga sasakyan. Ayan. Kalbo.
Yung kalbo, yung kalbo, yung kalbo. Alin mo yung kalbo? Yun, yun.
Ano?
Ayan na si Kalbo.
<laughs>
Nagtatago si Kalbo.
Hello? <laughs>
Hoy, bakit tinapon yung gunting ni Mamila? O, dinadala mo? Kumar!
Pare, patingin ako maganda mga view.
Ha?
Yung yung na-record mo kanina, patingin. Kung magandang view yung kanina.
Teka lang.
Bato-bato, yung bato-bato.
Yung kanina. Papulakan tayo dito. Yumayari pa tayo.
Hindi ko pwede doon. Grabe. Ayan.
Takot sa takot sa ano. Wala na, guys. Ano lang. Sa likod, malinis. Walang modern. Walang ano, jeep. Ando lang. Ito, yan, tama-tama, bumaba. Yung isang ito natin. Sa, sa, sa tamang panahon. Ayan, okay. Sa tamang panahon, paanda na ang ating unit ngayon. Kita na, no?
Isang taon na mahigit.
December, eh, no? December po namin kinuha yan. Ano, December, January.
Ano to eh? Ah, April, mga nakaraang taon pa.
Kaya one year na nga ngayon.
One year na mahigit.
Oh, one year na itong ating uh, kooperatiba ngayon. Sa sampung buwan na nag-ooperate ng biyahe dito sa Antipolo, Cubao. Ma mabuti naman sa mga pana panahon ng taon na nagkaraan. Maganda ang takbo. Kaya matatag ang kooperatiba natin ngayon. Maganda pa rin sa ating kooperatiba.
Kahit paano eh nakakaraos ng mga pangangailangan.
Saka maraming natutulungan mga driver na nangangailangan driver. Ayun. Uh, isa pa si boss. Eh, ito, uh, nung kinuha namin itong mga unit na ito, ano? This, uh, kinuha natin buwan yun.
Ano yun ah?
December ba yun? January.
Hindi. April pa yun nung nakaraan.
April, April pa kinuha. Bago mag-December, ano?
Oo.
Oo. Bagi, bali ano ito, mag uh, isang taon na ta, oh, bali ano ito, uh, one year and a, uh, one year uh, and a half.
two thousand four, April. two thousand four ba yun?
Oh, nakaraan two thousand, two thousand ano, two thousand four, two thousand, two thousand three,
two thousand three. two thousand three. two thousand three. Oo, April.
two thousand four, two thousand five ngayon, di ba?
Oo, kasi natambay ito ng anim na buwan, hindi muna naka...
Ah, two thousand three namin kinuha ang unit na ito. Ah, sa awa naman ng Diyos, eh, tuloy-tuloy ang operasyon ng ating kooperatiba dito sa Antipolo. Okay, salamat.
Peter! Peter!
Sir! Peter! Ayan mo, hindi mo makikinig yan. Hmm, sige. Bye-bye. Oh, ano na? Ah, dito. Nangunguha ito po ng ano.
Renta.
<laughs> Morning. Ano yung biyahe niya? Ano yung biyahe niya? Ano pa ito mga ito?
thirty-seven. Ano?
Mabilis naman eh.
Ay, ikaw. Sige.
Sayang eh.
More morning sa umaga. Sa mga ano dyan, driver, conductor. Ayan. Dito tayo sa Phoenix Terminal ng uh, Antipolo. Mabilis naman daw, mabilis. Payo na tayo ngayon.
Sino may regular ito? Si Ratio?
Kahapon ito. Ano natin kahapon to ah. Ayan po yung aming ko ano. Yan ang aking uh, ay, ay, nakasumblero na yan. Yan, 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 yan. Yan ang ano dyan.
Operation.
Operation tulong. Yan, operation tulong yan. Yun, nandun, nakasumblero pula. Yun. Yan. Malabo ang ano natin. Camera. Ah, ito. Ito, ito. Tawagin mo yan, tawagin mo. Tawagin mo yan.
Joseph. Joseph. Nakabukas yung Joseph.
Nandiyan na yan? Kulang ba yon?
Ah, kulang eh.
Hindi ko
Magkano diesel mo?
Magkano to?
Ano?
Round eight lang kami.
O mga ilan nga diesel mo?
Two four.